Ang gabing iyon ay tahimik, tanging ang tunog ng pag-ihip ng hangin sa labas ng aking bintana ang naririnig. Subalit bigla, isang malakas na katok ang umalingawngaw sa buong bahay. Hindi basta katok, kundi sunod-sunod na paghampas sa matibay na pintuan, puno ng desperasyon. Ramdam ko ang panginginig ng mismong kahoy. Isabel! Isabel! Parang awa mo na, buksan mo ang pinto. Isang pamilyar na tinig, basag at halos hindi na makahinga, ang sumigaw mula sa labas. Pagkatapos, isa pang tinig, mas mataas at hysterical. Kailangan ka namin. Nagmamakaawa kami. Malamig ang paligid sa loob ng aking malawak na tahanan, ngunit mas malamig ang damdamin ko. Tumayo ako mula sa aking kinaupuan, ang aking mga mata ay nakapako sa pintuan. Ang mga tinig na iyon kilalang kilala ko. Ang mga tinig na minsan ay nagtulak sa akin palabas, nagtapon sa akin sa bingit ng kawalan. Buntis ako noon, halos wala ng lakas. Iniwan nila akong luhaan, walang matirhan. Ngayon, sila naman ang nasa labas, naglulupasay sa pagmamakaawa. Ang mga taong nagpahirap sa akin, sila ngayon ang nakatayo sa labas ng aking kaharian, naghihintay. Dalawampung taon. Dalawampung taon ng sakit, hirap at pagbangon. Ang gabing iyon ang nagpanday sa akin, naghugis, at nagbigay sa akin ng dahilan para lumaban. At ngayon, narito na ang bunga ng kanilang mga kasalanan, nakatayo mismo sa aking tarangkahan. Gusto ninyo ang aking awa? Kailangan ninyo ako. Humanda kayo sa kung ano ang mararanasan ninyo. Ako si Isabel. Dalawampung taon na ang nakalipas, ako ay isang simpleng babae, nagsisimula pa lang sa aking karera bilang isang graphic designer. Bata pa ako noon, puno ng pangarap at madalas mapuri sa aking itsura. Kung tutuusin, para sa marami, ang buhay ko ay tila perpekto. Biniyayaan ako ng gandang hinahangaan, isang mukhang palaging nakangiti, at isang puso na bukas sa pag-ibig. Masayahin ako at naniniwala sa kabutihan ng tao. Nakita ko ang mundo sa kulay ng pag-asa. Naaalala ko pa kung paano ko nakilala si Marco. Sa isang charity event siya ang tipo ng lalaki na malalim ang titig at may ngiting nakakabihag. Agad kaming nagkasundo para kaming mga kaluluwang matagal nang naghahanapan. Mabilis kaming nagkaibigan at di nagtagal, umusbong ang pag-ibig. Akala ko, siya na ang lalaki ng aking buhay. Ang lalaki na makakasama ko habang buhay, ang taong magiging sentro ng aking mundo. Ang pamilya ni Marco ay tila tinanggap din ako ng buong puso. Si Aling Nena, ang kanyang ina, ay tila isang anghel na bumaba sa lupa. Palagi siyang nakangiti at laging may matamis na salita. Ang bawat yakap niya ay tila nagpaparamdam ng init ng isang ina. Si Sofia naman, ang kapatid ni Marco, ay parang isang bagong kapatid na babae sa akin.
Magkasama kaming namimili ng grocery, nagkakape sa maliit na kainan, at nagkukwentuhan ng mga pangarap. Pakiramdam ko, nahanap ko na ang aking tahanan, hindi lang sa piling ni Marco, kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Isang pamilyang matagal ko nang pinangarap, puno ng pagmamahalan at pagtanggap. Ikinasal kami ni Marco sa isang simpleng seremonya. Maliliit lang ang aming pinansyal, pero puno kami ng pag-asa at pagmamahalan. Ang aming bahay ay hindi malaki, isang maliit na bungalo na nasa isang lupang matagal ng pag-aari ng pamilya ni Marco, ayon sa kanila. Pero ramdam mo ang init ng pagmamahalan sa bawat sulok. Ang aming buhay ay tahimik, masaya, at puno ng mga pangarap. Ang akala ko, wala nang hihigit pa sa kasiyahang iyon. Ang akala ko ay magpapatuloy ang lahat ng payapa, tulad ng isang walang hanggang kabanata ng kaligayahan. Isang umaga, habang naglalaba, bigla akong nakaramdam ng pagkahilo. Pagkatapos ng ilang araw ng pagdududa, nakumpirma ko ang isang bagay na nagpakilig sa akin at nagbigay ng bagong pag-asa. Buntis ako. Hindi ko mailarawan ang saya na naramdaman ko. Ito ang pinakahihintay namin ni Marco. Ang magkaroon ng sarili naming pamilya, isang maliit na anghel na magiging bunga ng aming pagmamahalan. Nang sabihin ko kay Marco, halos lumabas ang puso niya sa tuwa. Niyakap niya ako ng mahigpit at nangako siyang aalagaan niya kami. Ang amoy ng kanyang cologne ay tila nagbigay sa akin ng katiyakan. Ngunit nang ibalita namin ito sa kanyang pamilya, may kakaiba akong naramdaman. Nagbago ang ihip ng hangin. Naalala ko pa ang reaksyon ni Aling Nena. Sa simula, lumawak ang kanyang ngiti, yumakap siya sa akin at bumati. Pero mabilis itong nawala. Parang may pumalit na kakaibang kislap sa kanyang mga mata, isang bagay na hindi ko maintindihan, isang malamig na pangamba. May pumikit siya sandali, tila nag-iisip ng malalim. Si Sofia naman, tila nagulantang. Nagulat siya. "Buntis ka?" tanong niya, na may halong gulat at tila pagkadismaya. Ang kanyang mga mata ay lumaki ng kaunti at ang kanyang ngiti ay hindi umabot sa kanyang mga mata. Hindi niya ako niyakap o binati. Sa halip, lumayo siya ng kaunti at nagsimulang magbigay ng mga payo na may halong kritisismo. "Mag-ingat ka, Isabel. Iba na ang may anak. Hindi na ikaw ang magiging priority. Magiging pasanin ka na. O kaya, sana naman ay handa ka na sa mga sakripisyo. Hindi biro ang magpalaki ng bata. Mawawala na ang ganda mo." Noon, pinili kong baliwalain ang mga komento nila. Marahil normal lang iyon. Marahil, ganoon lang talaga ang mga in-laws, nag-aalala para sa akin, o kaya iinggit lang sa aking kaligayahan. Pero sa kaloob-looban ko, may kung anong kumirot. Bakit tila hindi sila kasing saya namin ni Marco? Bakit parang may bumigat sa paligid?
Ang mga dating matatamis na ngiti ni Aling Nena ay tila nagbago, naging pilit. Ang mga yakap niya ay hindi na ganoon ka-warm, at ang kanyang amoy ay tila nagbago mula sa sariwang pabango, tungo sa baho ng paninigarilyo. Nagsimula akong mapansin ang mga maliliit na bagay. Ang mga tingin nila sa akin na tila may pinag-uusapan sila ng patago. Ang biglang paghinto ng kanilang usapan kapag lumapit ako. Ang mga tipayok nila na unti-unting nagiging kritisismo. Kailangan mong mag-ingat sa pagkain mo, Isabel. Baka tumaba ka ng husto at hindi ka na maging kaakit-akit. Hindi mo ba kayang magluto ng maayos? Baka masanay si Marco na ikaw ang pinagsisilbihan at maging tamad ka. Unti-unting nagkaroon ng pagdududa sa aking isip. Ang dating mainit na tahanan ay tila lumalamig. Ang mga pahiwatig ay unti-unting naging hayag. Hindi na lang basta pahiwatig, kundi maliliit na tusok na pilit kong iniintindi. Ang bawat pagtawa nila ay tila may halong pangungutya. Madalas kong marinig si Aling Nena na bumubulong kay Marco tungkol sa akin, sa labas ng kwarto namin, sa likod ng nakasarang pintuan. Sa una, akala ko ay normal lang na pag-uusap ng mag-ina. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napansin kong tila bumubuo sila ng kwento, isang salaysay na nagpipinta sa akin bilang isang pabigat, isang walang kwentang asawa. Ang dami ng gastos ni Isabel, anak, narinig kong sabi ni Aling Nena isang hapon habang ako ay nagpapahinga sa kwarto, ang kanyang tinig ay halos bulong ngunit dinig na dinig. Ang mahal ng vitamins niya. Ang mahal ng bawat kailangan niya. Paano pa kaya pag lumabas na ang bata? Baka lalo tayong mawala ng pera. Narinig ko ang pagbuntong hininga ni Marco, isang tunog ng pagod at pagkabagot. Hindi ako humarap, ngunit naramdaman ko ang paglamig ng hangin. Si Sofia naman, tila naging laging kritikal sa aking bawat galaw. Kung maglilinis ako, may nakita siyang alikabok na hindi ko napansin. Kung magluluto ako, may mali sa timpla, o kaya edi mas masarap paluto ni Mama. Hindi mo ba talaga kayang gawin ang gawaing bahay ng maayos, Isabel? Hindi ganyan si Mama dati. Ang sipag-sipag niya. Baka magreklamo si Marco sa iyo. Ang mga salitang ito ay parang maliliit na karayom na tumutusok sa aking kumpiyansa, nagpaparamdam sa akin na ako ay palaging kulang. Ang mas masakit pa ay ang pagbabago ni Marco. Ang dating mapagmahal at suportadong asawa ay unti-unting lumalayo. Ang kanyang mga halik ay naging pilit, ang kanyang mga yakap ay naging mabilis. Madalas siyang umuuwi ng gabi, amoy alak, at kung kausapin ko siya tungkol sa mga napapansin kong pagbabago sa kanyang ina at kapatid, tila dinidismiss lang niya ako. Nai-imagine mo lang iyan, Isabel. Mahal ka ng pamilya ko. Gusto lang nilang makatulong. Ang mga salita niya ay walang bigat, at ang kanyang mga mata ay umiiwas sa akin.
Alam kong may mali. Nagsimula akong maging balisa. Ang aking tiyan ay lumalaki na, ngunit ang aking puso ay tila lumiliit sa takot at pagkalito. Isang gabi, habang naglalakad ako sa pasilyo patungo sa kusina para uminom ng tubig, narinig kong nag-uusap sina Aling Nena at Sofia. Ang kanilang mga tinig ay nasa pintuan ng silid-tulugan ni Aling Nena. Hindi ko sinasadyang marinig, ngunit ang kanilang mga salita ay nagpatigil sa akin sa aking kinatatayuan. Hindi natin pwedeng hayaan na maging ganito si Isabel, sabi ni Sofia, ang kanyang tinig ay puno ng galit at inis. Baka kunin niya ang lahat ng sa atin. Alam mo na ang tungkol sa mana ni Lola Elena. Kumunot ang noo ko. Mana? Lola Elena? Ang lola ko na matagal nang pumanaw. Ano ang kinalaman niya sa mana? Hindi ko maintindihan. Huwag kang mag-alala, anak, sagot ni Aling Nena, ang kanyang tinig ay mas kalmado ngunit may pahiwatig ng kasamaan. May plano ako. Kailangan nating kumilos bago pa lumala ang lahat. Lalo na ngayong buntis siya. Mas madali siyang manipulahin. Hindi siya makakalaban. Ang mga salitang iyon ay parang malamig na tubig na ibinuhos sa akin, kasabay ng panginginig ng aking kalamnan. Mana! Manipulahin? Lola Elena! Ano ang ibig nilang sabihin? Ang pagdududa ay naging takot. Ang takot ay naging pagkalito. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari, ngunit alam ko may malaking problema. Ang aking buhay, na minsan ay perpekto, ay unti-unting ginugulo ng mga taong pinagkatiwalaan ko. Ang amoy ng aking hinaharap ay biglang naging mabaho. Ang narinig ko sa labas ng kwarto ni Aling Nena ay hindi ko na kayang baliwalain. Naging alisto ako sa bawat galaw at salita nila Aling Nena at Sofia. Ang kanilang mga sutil na ngiti, ang kanilang mga pabulong na pag-uusap, ang kanilang pag-iwas sa aking tingin, lahat ay nagpapatunay na mayroon silang itinatago. Ang pagiging buntis ko ay tila hindi nakagalakan sa kanila, kundi isang banta. Ang bawat pagsubok kong makipag-usap sa kanila ay nagtatapos sa pag-iwas at mga pilit na ngiti. Nagsimula silang magplano ng mas malaking kasiraan. Isang araw, nagising ako na walang pera sa aking pitaka. Sigurado akong mayroon ako roon ng sapat para sa lingguhang gastusin na ibinigay ni Marco. Sinubukan kong itanong kay Marco, ngunit abala siya sa pagbabasa ng dyaryo at parang walang pakialam. Siguro nalimutan mo lang kung saan mo nilagay, anya, nang hindi man lang tumitingin sa akin. Hindi ko naman pwedeng paghinalaan ang kanyang ina at kapatid, o kaya'y pwedeng magtanong sa kanila ng direkta, dahil baka magalit sila. Ngunit may bumulong sa isip ko. Ito ba ang simula ng kanilang plano? Nagsimula silang magkalat ng mga chismis, hindi lang sa mga kamag-anak ni Marco, kundi pati na rin sa mga kapitbahay at sa mga kakilala sa simbahan.
Narinig ko mismo ang isang kapitbahay na nagtatanong kay Aling Nena, totoo ba ang balita na tamad daw si Isabel at walang ginawa kundi gastusan si Marco? At hindi raw marunong mag-alaga ng bata. Nagulat ako. Namula ang aking pisngi sa inis. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang mga balitang iyon. Ako ang naglilinis, ako ang nagluluto, ako ang nag-aayos ng aming maliit na bahay, at nagtatrabaho rin ako ng online. Ang pinakamasakit ay ang pagbabago ni Marco. Unti-unti siyang naging sunod-sunuran sa kanyang ina at kapatid. Kung dati ay ipinagtatanggol niya ako ng may pagmamahal, ngayon ay umiiwas na lang siya, o kaya ay kakampi pa sa kanila. Madalas niya akong pagsabihan dahil sa pagiging sensitibo ko o sa pagiging mapaghinala. Hindi mo ba pwedeng hayaan na lang si Mama at Sofia? Gusto lang nila ang makakabuti para sa atin, tanong niya, na may halong inis, at ang kanyang mga mata ay naniningkit. Ang mga salita niya ay parang sumasampal sa akin. Dumating ang araw na hindi ko na makayanan. Pagsapit ng aking ikapitong buwan ng pagbubuntis, ramdam ko ang bigat ng pagdadala sa aking sinapupunan, ngunit mas mabigat ang bigat ng pagtataksil sa aking puso. Narinig ko si Aling Nena na nagrereklamo ng malakas tungkol sa mga utang. Kailangan natin ng pera. Kailangan nating ayusin ang lahat. Isang umaga, umamin si Marco na may malaking utang sila sa bangko. Malaki at ang interes ay lumalaki. Kailangan nating maglaan ng pera para sa pambayad, sabi ni Marco, ang kanyang mukha ay seryoso. At ang sabi ni Mama, kailangan mong umalis muna sa bahay. Nanlaki ang aking mga mata. Umalis? Saan ako pupunta, Marco? Buntis ako. Malapit na akong manganak. Ang aking tinig ay halos lumabas sa aking lalamunan. Nagmamakaawa ako. Nagmamakaawa ako sa aking asawa na dati nangakong aalagaan kami. Kailangan muna nating ayusin ang lahat, Isabel. Balik ka na lang kapag maayos na ang lahat. Makakapag-isip ka rin. Walang puwang ang problema rito. Ang kanyang mga mata ay walang emosyon, parang salamin na walang kaluluwa. Ang kanyang tinig ay malamig at ang kanyang katawan ay tila lumayo sa akin. Hindi ito ang Marco na pinakasalan ko. Ito ay isang estranghero. Si Aling Nena at Sofia ay nasa likod niya, nakangisi, nagtagumpay ang kanilang plano. Ang mga tingin nila ay parang mga kutsilyo na tumutusok sa akin. Mas makakabuti ito para sa lahat, Isabel, sabi ni Aling Nena, na tila isang hukom na nagbibigay ng hatol. Hindi ka namin kaya. Sige na, lumayas ka na. Magdala ka lang ng mga personal mong gamit. Huwag kang mag-abalang magbalikan. Doon ako bumigay.
Ang aking buong pagkatao ay gumuho. Ang mga luha ay umagos sa aking mga mata, basang-basa ang aking mukha. Hindi ko akalain na ang pamilyang minahal ko ay kaya akong itaboy ng ganoon kadali, nang walang pakundangan habang ako ay buntis at mahina. Wala akong kalaban-laban. Walang kahit sino na lumaban para sa akin. Ang amoy ng takot ay bumalot sa akin. Pinalayas nila ako ng gabing iyon tulad ng isang basurang itatapon. Umuulan ng malakas at ang bawat patak ay parang luha ng langit na nakikisimpatya sa akin. Mayroon lang akong isang maliit na bag na naglalaman ng ilang damit at kaunting pera. Walang tirahan at may dinadalang buhay. Naglakad ako sa dilim, ang bawat hakbang ay mabigat, hindi alam kung saan pupunta. Ramdam ko ang sakit, hindi lang sa aking pisikal na katawan, kundi sa aking kaluluwa. Ang malamig na simoy ng hangin ay tila humahagod sa aking bawat buto. Naiyak ako ng husto, umuungol sa sakit. Habang umiiyak, naisip ko ang aking ina na matagal nang pumanaw. Kung sana ay buhay pa siya, may masusuklian akong yakap, may matatakbuhan ako. Ngunit wala. Wala akong kaibigan na pwedeng lapitan sa ganoong oras. Ang lahat ay tila nawala. Ngunit may isang tao na pinanghawakan ko. Si Tita Elena, ang kapatid ng aking ina na matagal ko nang hindi nakakausap. Sa desperasyon, habang nanginginig ang aking mga kamay, hinanap ko ang kanyang address sa aking lumang address book. Sa gitna ng bagyo, matapos ang ilang oras ng paglalakad at pagmamakaawa sa isang taxi driver, nakarating ako sa kanyang maliit na bahay, na tila isang ilaw sa madilim na gabi. Nagulat siya nang makita ako, ngunit nang makita niya ang aking kalagayan at ang aking lumalaking tiyan, agad niya akong pinapasok, ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala. Niyakap niya ako ng mahigpit, at doon ko inilabas ang lahat ng aking sakit, ang aking mga pag-iyak ay umalingawngaw sa kanyang maliit na sala. Lahat ng pagtataksil, lahat ng pang-aapi. Si Tita Elena ay hindi lang isang kamag-anak, siya ay naging anghel na ipinadala para sa akin. Inalagaan niya ako, pinakain at binigyan ako ng pag-asa. Sa kanyang bahay, ipinanganak ko ang aking anak, si Liam, isang malusog na lalaki na nagbigay sa akin ng bagong lakas. Ang kanyang unang iyak ay tila musika sa aking pandinig. Isang araw, habang nag-aayos ako ng mga lumang gamit ni Tita Elena sa lumang bowl niya, may nakita akong isang lumang kahon. Sa loob nito, may mga lumang sulat, litrato at mga papeles. Habang tinitingnan ko ang mga ito, may nakita akong isang lumang dokumento, isang deed of sale. Ito pala ang lupa na kinatitirikan ng bahay nina Marco. Hindi lang iyon.
May kasama ring mga lumang sulat mula sa aking lola, ang ina ng aking ina. Ang lupang ito ay orihinal na pagmamay-ari ng aking lola. Ayon sa mga sulat, ang lupang ito ay inutang sa pamilya ni Marco noong mga panahong hirap na hirap sila sa buhay. Nagbayad si Aling Nena ng buwis doon sa loob ng ilang taon, kapalit ng pangakong ito ay kanilang magiging sa kanila sa huli kung hindi mababayaran ang utang. Ngunit may nakalagay na probisyon na kung ang utang ay mababayaran bago matapos ang kasunduan, mananatili ang lupa sa orihinal na may-ari. Ayon sa deed of sale, ang utang ay nabayaran na ng buo ng aking lola ilang taon bago siya pumanaw, at ang lupa ay pormal na naibalik sa kanya. Nakalagay sa sulat ni Lola na iniiwan niya ang lupa sa kanyang panganay na anak na babae, ang aking ina. At bilang nag-iisang anak ng aking ina, ako ang tunay na tagapagmana ng lupang iyon. Ang deed of sale ay malinaw, at ang kasunduan na ipagamit ito sa pamilya ni Marco, kapalit ng pagbabayad ng buwis ay matagal nang natapos. Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay. Ngunit kasabay noon ay ang pag-init ng aking kalooban. Ang lahat ay tuminig. Dito ko napagtanto ang kanilang tunay na motibo. Hindi ako ang target nila, kundi ang lupa. Ang lupang kinatitirikan ng bahay nila. Ang lupang, sa mata ng batas, ay akin. Ito ang dahilan kung bakit nila ako itinaboy. Ito ang dahilan kung bakit sila nag-alala nang malaman nilang buntis ako, dahil baka magsimula akong magtanong, baka malaman ko ang katotohanan at hingi ko ang akin. Ang kanilang mga kasinungalingan, ang kanilang pagtataksil, lahat ay konektado sa isang piraso ng lupa. Ang kanilang pagiging ganid ay nagdulot sa akin ng labis na sakit, ngunit nagbigay din sa akin ng sandata. Sa wakas, naintindihan ko. At alam kong magbabayad sila. Ang buhay sa bahay ni Tita Elena ay naging panimula ng aking pagbangon. Sa tulong niya, nag-aral ako ng mabuti, nagpursige, at naghanap ng trabaho. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para mapabuti ang aking sarili. Ang anak ko ang naging inspirasyon ko. Si Liam ang aking araw, ang aking gabay, ang aking dahilan para maging matatag. Sa bawat patak ng luha, sa bawat pagod, ang mukha ni Liam ang aking nakikita. Gusto kong patunayan sa kanila na kaya ko, na hindi ako madaling ibagsak. Ang paghahanap buhay ko online bilang graphic designer ay mabilis na umunlad. Mula sa maliit na proyekto, lumaki ito ng lumaki. Naging kilala ako sa aking larangan at ang aking mga kliyente ay dumarami. Hindi nagtagal, nakapagtayo ako ng sarili kong kumpanya na nakabase na ngayon sa isang malaking gusali sa syudad.
Ang maliit na graphic designer na walang-wala ay naging matagumpay na negosyante. Ang maliit na bahay ni Tita Elena ay naging simula ng isang imperyo. May sarili na akong kumpanya at nakatira sa isang mansyon na bunga ng aking dugo at pawis. Lumaki si Liam na matalino, mabait at may takot sa Diyos. Alam niya ang lahat ng pinagdaanan ko at naging suportado siya sa akin, ang aking pinakamalaking tagahanga. Sa loob ng dalawampung taon, bihira kong marinig ang tungkol sa pamilya ni Marco. Ngunit tila ang tadhana mismo ang gumawa ng paraan. May mga balitang dumating sa akin na hindi naging maayos ang kanilang kapalaran. Ang kanilang mga negosyo ay bumagsak. Ang kanilang mga ari-arian, kasama na ang lupa na pinag-awayan namin, ay tuluyang nawala. Ayon sa balita, may legal na problema sila na kinakaharap dahil sa matagal na nilang pagtatago ng totoong may-ari ng lupa na siyang nagdulot ng malaking problema sa kanilang pananalapi. Ang dating mayabang na si Aling Nena at ang palaging mapanuring si Sofia ay halos wala nang matirhan. At si Marco, nabalitaan ko na iniwan din siya ng kanyang ina at kapatid nang magsimulang magkaproblema sila sa pera dahil ayaw na niyang magbigay ng pera sa kanila. Ang araw na iyon. Ang malakas na katok. Ang katok na iyon ay muling nagpaalala sa akin ng nakaraan na tila isang paalala ng aking pinagdaanan. Matapos ang ilang sandali ng pagdududa, dahan-dahan kong binuksan ang pintuan at ang lamig ng hangin ay tila sumalubong sa kanila. At doon ko sila nakita. Si Aling Nena, matanda na at halos hindi na makilala. Ang dating maaliwalas na mukha ay puno ng kulubot at pagod. Ang dating matamis na ngiti ay napalitan ng pait at pagkadismaya. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Si Sofia, payat na payat, ang kanyang dating sigla ay nawala. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot at pag-asa. At si Marco. Ang Marco na minahal ko ng lubos ay halos hindi na matindigan, basag na basag. Ang dating malakas na katawan ay mukhang butot balat na. Ang kanyang mga mata ay nanunubok sa pagmamakaawa. Isabel T. Bulong ni Aling Nena, ang kanyang tinig ay halos hindi na marinig, basag na basag. Parang awa mo na, tulungan mo kami. Wala na kaming matirhan. Tumingin ako sa kanila, walang emosyon sa aking mukha. Ngunit sa loob ko, libo-libong damdamin ang nagsasayaw. Galit, sakit at pagtatagumpay. Tulungan kayo, tanong ko, ang aking tinig ay kalmado, ngunit mailamig. Tulungan ang mga taong nagtaboy sa akin habang ako ay buntis at walang kalaban-laban. Ang mga taong nag-iwan sa akin sa ulan na halos walang pangkain. Nanginginig ang mga kamay ni Sofia. Hindi namin alam ang ginagawa namin noon, Isabel. Nagkamali kami. Patawarin mo kami. Nabulag kami ng kasakiman. Alam niyo ang ginagawa ninyo, sagot ko, ang bawat salita ay may bigat. Nakatayo kayo ngayon sa lupang minana ko. Ang lupang pilit ninyong inangkin, ang lupang nagdulot sa akin ng sakit at paghihirap.
Ang akala ninyo, sa pagtaboy ninyo sa akin, mawawala ang lahat. Ngunit mali kayo. Mali kayo sa lahat ng aspeto. Nagkatinginan sila, ang takot sa kanilang mga mata ay malinaw. Ang kanilang mga mukha ay tila namumutla. Pipaano mo nalaman, utal ni Marco, ang kanyang tinig ay halos bulong. Ang katotohanan ay laging lalabas, Marco, sabi ko, ang aking tinig ay matatag. At ang karma ay hindi natutulog. Sinubukan ninyo akong sirain, pero ginawa ninyo lang akong mas matatag. Ang bawat luha na pinakawalan ko ay naging pundasyon ng aking tagumpay. Ang bawat sakit na idinulot ninyo ay naging lakas ko. Hindi ko sila pinatuloy sa loob. Hindi ko sila binigyan ng kahit anong tulong, ni isang basong tubig. Sa halip, ibinalik ko ang kanilang mga salita sa kanila, ang bawat isa ay parang suntok sa kanilang mukha. Balik na lang kayo kapag maayos na. Makakapag-isip kayo kung ano ang ginawa ninyo sa akin. Huwag na huwag na kayong babalik dito. Sarado ko ang pintuan sa kanilang mga mukha, ramdam ang bigat ng paghihiganti, ngunit may kasamang kakaibang kaligayahan at kapayapaan. Ang amoy ng aking tagumpay ay sumalubong sa akin. Hindi ko na sila muling nakita pagkatapos ng gabing iyon. Hindi ko na inalam kung ano ang nangyari sa kanila o kung saan sila napunta. Ang tanging alam ko, sila ay nakatikim ng sarili nilang gamot. Ang kanilang pagmamayabang, ang kanilang kasakiman, at ang kanilang pagtataksil ay nagdala sa kanila sa bingit ng kawalan at sila mismo ang naghukay ng sarili nilang libingan. At ako, ako ay nabuhay ng buong buo, puno ng pagmamahal at tagumpay. Ang mansyon na ito ay hindi lang isang bahay, ito ay simbolo ng aking pagbangon. Ito ay simbolo ng pagtatagumpay ng isang babaeng minsan ay itinapon, minamaliit at halos sirain. Ang aking anak, si Liam, ay lumaki sa pagmamahal at kapayapaan. Naging matagumpay siya sa kanyang sariling karera, at ang aming pamilya ay puno ng pagmamahalan, pag-unawa at kaligayahan. Sa bawat anibersaryo ng gabing iyon, tinitingnan ko ang aking sarili sa salamin. Ang aking mukha ay mas mature na ngayon, ang mga marka ng nakaraan ay naroon, ngunit ang kislap sa aking mga mata ay mas matindi. Ang kagandahan ko ay hindi lang sa panlabas, kundi sa lakas ng aking loob, sa mga sugat na gumaling, at sa mga aral na natutunan. Ang aking katawan ay puno ng pagkakaloob. Hindi ang paghihiganti ang nagbigay sa akin ng kapayapaan, kundi ang pagpapalaya sa aking sarili mula sa kanilang anino. Ang karma ay totoo, at ito ay nagpapatunay na ang bawat butil ng sakit na idinulot mo sa kapwa ay babalik sa iyo, sa mas masakit na paraan. Ang aking kwento ay patunay na kahit gaano kahirap ang pinagdaanan mo, kaya mong bumangon, kaya mong lumaban, at kaya mong magtagumpay. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging bayani ng sarili nating kwento, lalo na kapag ang paghihiganti ay nagmumula sa pagbangon at hindi sa pagpapababa ng iba. Ang tunay na tagumpay ay hindi ang pagbagsak ng iba, kundi ang pagtayo mo ng buo, matapos kang subukang sirain.